Ito yung ginagawa ko. Pero ang paggamit po nito ay 1 week lang. Ayan, hindi po pwede yan. So, hindi po pwede na makapal nating ilagay yan at dapat po talaga sa gabi. Mas Hello guys! Magandang buhay! Ayan, umaga na naman guys at marami ko nga nare-receive about nga sa mga in-upload ko last day. Ayan, katulad nga po doon sa mga nag-million views ko na Kojic and Calamansi po. Ayan, so may nagtatanong po na kung pwede nga daw, kung ano pa ang pwedeng gamot sa ating pikas. Ayan. So, meron po ako doon na in-upload about sa pikas po. Ayun po yung ating kamatis. Ayan. At ngayon po ay still counting po siya ng 59K views. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong support. Ayan. Dahil nga po, ang concern po natin is about po sa pikas. Ayan. Ako nga po ay nagkaroon ng pikas at ganito na po siya kalaki. Ayan. Sa tapat po niyan. Hindi lang po kasi makita kasi nga po may ilaw ako. Ayan. So, ayan guys, oh. Kung makikita nyo, meron po ako dyang pikas. Ayan. So, ang possible po na mangyari kung hindi po natin yan aagapan ay posible po yang kumalat sa ating muka at yan po ang magiging dahilan kung mangingitim po yung ating face. Ayan. So, lahat po ng kababaihan ay prone po sa pikas. Kasi nga po sa mga ginagamit nating mga makeup, mga rejuve, ayan, mga pampaganda na yan. <clears throat> Kung nakikita nyo guys, ayan, kahit medyo malayo, meron po ako dito. Kasi nga po nung nagpagawa po ako ng bahay, ay tumulong nga po ako sa pagpapagawa. At kasalukuyan po nun ay nagre-rejuve ako. Ayan. So, dahil nga po marami ko ring pimples, ayan. So, ang ginawa ko nga po guys ay yung kamatis lang ang aking pinang-aga para po medyo mag-light yung ating pikas. So ngayon po, may nagtanong po sa akin, siguro po lima sila or apat. Yan. So ngayon po, ang ina-alternate ko pong ginagamot sa aking pikas ay at saka sa pimples ko, katulad po niyan, ay eto po. Kung nakikita nyo po yan, ayan, mabibili po yan sa pharmacy or sa Mercury Drugs. Ayan. So, bago ko nga po ito itrinay, ay binasa ko po muna or nag-research ako na ano po siya ng FDA. Ayan. So, pwede po siya sa pimples, pwede rin sa pikas, higit sa lahat po sa kati-kati sa ating balat. At ito nga po ay isa sa ginagamit ko sa aking anak na 4 years old. Ayan. Kapag may kati-kati siya, ito yung ginagawa ko. Pero ang paggamit po nito ay 1 week lang. Ayan. Hindi po pwedeng tuloy-tuloy natin gamitin to para sa ating pikas. Ayan. So, ngayon po, ang ginagawa ko po dyan, after ko pong maghilamos sa gabi, sa gabi nyo lang po ito lagay kasi sa gabi po is malamig ang panahon. And higit sa lahat, natutulog lang tayo. Huwag po tayong maglalagay ng kahit na anong cream kung gagamit po tayo ng ating BL. Ayan.
So, ngayon, ganito po yan. I-open po natin. At ito nga po ay konti na lang dahil nga po madalas ko itong gamitin, lalo na sa aking bunso. Ayan. So, maganda rin po siya sa mga alipunga, sa mga psoriasis, ayan, sa mga kati-kati sa balat, sa liig, ayan. Kasi si Iya po nagkaroon sa liig ng mga sugat-sugat or kati-kati. So, ito po yung ginamit ko kasi in-advise kami ng doktor na bumili ng cream pero napakamahal po. At hindi rin naman po agad-agad gumaling doon. Pero ito po, as in 2 days lang ay nawala yung kati-kati ni Iya. So, ganito lang po ang paggamit niyan guys. Kuha lang kayo ng konti. Ayan. Hindi po dapat makapal ang paggamit nito guys. Dapat po slight lang na idadampi natin sa part na kung ano yung meron tayo na dapat gamutin. Katulad nito guys, itong pimples ko na yan. So, kung makikita nyo nga guys dyan, ayan, medyo nag-light na yung ating pimples or medyo no, namatay na siya, no? So, yung mark na lang ito guys. So, eto po, tuwing dadatnan ako guys, ayan. Eto ina-alternate ko, ganun-ganun lang yan guys. And then, irarab lang po natin. Ayan. And then, meron pa tayong parts na yan. So, medyo maliwanag lang po kasi yung ilaw. Ayan. So, ganun lang. And then, ito yung pikas natin guys. Ayan. Ito lang po yung part na lalagyan natin. Ayan. So, hindi po pwede na makapal nating ilagay yan at dapat po talaga sa gabi. Mas okay po na naka-aircon. Ayan. Mas masarap po naka-aircon, mas malamig. So, eto, lalagyan din natin yung part na yan. Ayan. So, hindi po ito nakakatanggal ng, ng piklat ha. Ito po ay about lang sa ibabaw ng ating skin. Ayan. Kasi po ito ay parang may halong kung saan ay parang drugs, di ba? Kasi nga po, hindi to pwedeng gamitin ng gamitin. Especially po sa baby, hindi, ito lang po ay hindi ko po to nire-require na gamitin ng baby. Ito po ay trinay ko lang sa aking anak. Ayan. Trinay ko lang po ito sa anak ko at nawala po talaga yung kati-kati niya sa liig. So, tingnan nyo pa rin yung reaksyon ng balat ng inyong anak or ng balat nyo kung kasundo ninyo kasi hiyangan din po ito. Ayan. So, napakaganda po nitong BL guys. Ayan. Hindi ko po to prino-promote. Ayan. Kung nanonood yung company ng BL, hindi ko po to prino-promote. Dito lang po talaga nawala yung kati-kati ng anak ko at higit sa lahat, talaga namang nagtuyuan yung pimples ko dito in 2 days. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, yung mga binidyo ko last, yun po ay home remedy lang talaga dito sa loob ng bahay na makikita. So, kung ito gusto nyong itry, ayan, sundin nyo po yung sinasabi ko na ang paggamit po nito ay slight lang or manipis. Ayan, hindi po everyday itong gagamitin.
Ayan, alternate nyo po at saka hindi po makapal. Ayan, baka po kasi may gumamit nito, sabihin nyo, bakit nagkasugat-sugat yung mukha ko? Ayan, kasi nga po, dapat sundin nyo po yung tamang direction na sinasabi po dito. Ayan, so bago nyo po rin gamitin to, basahin nyo rin po yung nakatatak dyan. Kasi may label po ito, may nakasulat din po kung para saan. So, ngayon po, minsan po kasi may mga tao talagang nega ang isip. Ayan. So, hindi po yan mawawala sa atin. Sabi nga eh, kung may bida is may kontrabida. So, ang ina-advise ko po, magbasa din po tayo. At higit sa lahat guys is, ito naman po ay proven na ginagamit ko talaga. Ayan. Bali po, sa gabi po talaga ako gumagamit nito. Then sa after maligo, sa anak ko, ginagawa ko yan after ko siyang linisan. Pero hindi po tumatagal ng 5 days or 6 days. Ayan. Kasi nga po, kusa na talagang naghihilom talaga yung mga kati-kati niya, yung mga sugat-sugat niya, especially po sa diaper. Di po ba? Sa diaper kasi ang mga bata talagang prone yan. Lalo na kapag hindi nila kasundo yung diaper na ginagamit. So, ito din po ginamit ko sa anak ko. Pero, slight lang po yung paglagay natin. Kasi ang skin po ng bata is manipis. At saka hindi po matagalan pong gamitin. Tatanong ko saan ito mabibili. Ayan, sa pharmacy lang po. Pero may nagtitinda na rin po nito sa mga sari-sari store. Ayan. So, nagkakahalaga siguro ito ng mga 50 plus or 40. Dati mura lang to guys. Dati nung hindi pa ito masyadong napapansin ng tao, siguro mga 20 lang. 20 pesos, 18 pesos unang bili ko. And ngayon, nasa 50 plus na siya. Kasi nga, napag-alaman kasi na medyo umiepekto sa mga kati-kati. Ayan, especially sa mga fungal, sa mga psoriasis, ayan. Pwede rin to sa mga balakubak. I-ganon-ganon nyo lang guys. Slight lang din kung may mga balakubak kayo. Ayan, kasi yung anak ko, syempre nagbibinata, lumalabas yung mga ano-ano niya sa katawan. So ito yung ginagamit ko sa balakubak niya. Nagkaroon siya ng balakubak. Pero po kasi hindi rin nag-a-advise ng ganito. So, nasa inyo pa rin po yan kung gagamitin nyo o hindi. Hiyangan din lang po. So, eto po ay may nag-request lang na i-review ko para marami ding makapanood at higit sa lahat, marami kang matulungan. Ayan, so wala po tayong sisihan kung sakali kasi sabi ko nga po sa inyo, eh, magbasa din po kayo at higit sa lahat, itry nyo po sa part ng isang katawan nyo kung hiyang sa inyo o hindi. Yun lang guys, at kung may natutunan kayo at nagustuhan nyo, i-like, i-follow, and share nyo na rin guys. Higit sa lahat, i-chismis nyo na rin, charot lang. Ayan, sabi sana ay nakatulong po ang aking munting kaalaman at ang aking munting experience. Yun lang guys, and maraming salamat po. Bye-bye!